Good morning mga idol. Andito naman po tayo ngayon sa ating tanim na sitaw. Ito na po mga idol. At ngayon mga idol, mag-harvest tayo, mamimitas tayo ng sitaw mga idol. Bali, pang-apat na pitas mga idol, ating sitaw mga idol. Medyo mga idol, uh, ang maraming uh, ano, daga dito. Tingnan niyo mga idol, oh, kinain ng daga mga idol, oh. Hmm? Kinain ng mga daga mga idol. Hindi kasi natin mapigilan ng daga mga idol kasi kusa yan silang kumakain kasi gutom na kasi sila mga idol. Kaya ang kompetensya natin ngayon, hindi lang sa hindi lang daga, ah, hindi lang insekto, kundi pati na rin daga mga idol. Oh, sayang naman mga idol. Pero okay lang naman mga idol kasi gutom yan sila. Hayaan na lang natin kasi uh, ma maaw uh, ano mga idol, makakaawa din sila mga idol. Kaya hayaan na lang natin mga idol. At uh, tingnan natin mga idol kung ilang nakain nila mga idol. Ito mga idol, oh. Oh, kinain ng daga mga idol, oh. Oh, maraming butas mga idol, oh. Ito mga idol, oh. Oh, kinain ng daga. Marami kasing daga dito mga idol. Kaya hindi natin mapigilan sila kasi gutom rin sila at may buhay din sila. Kaya uh, hayaan na lang natin mga idol. At uh, mga idol, ngayon mga idol, mamimitas ako. Bali pang-apat na pitas natin mga idol. Tingnan niyo mga idol, oh. Maliit lang tina, uh, maliit lang ito mga idol. Yung ano natin, uh, tanim natin na sitaw mga idol, maliit lang to kasi mahigit one fourth lang po ito. Pero okay lang naman mga idol. At least meron tayong tanim at meron din tayong makuha ng ano, ng pambigas, pangulam at pangangailangan ng ating araw-araw nating pangangailangan. At dito tayo kumukuha mga idol ng ano, pangbili ng bigas, ulam, uh, mga idol. At ngayon mga idol, uh, tingnan din natin ang ating sili. Meron din akong tanim na kunting sili dito mga idol. Tingnan natin mga idol.
Ito mga idol oh. Itong sili ko. Nung una, marami itong bungang sili. Pero hinayaan ko ito mga idol. Pinabayaan ko kasi kasi uh, ano lang, kunti lang kasing natanim kong sili mga idol, kaya hinayaan ko na lang. Pero sa susunod na uh, sa susunod, magtanim ako ng maraming sili. Kasi mahal ang sili dito mga idol. Umaabot ng five hundred ang kilo. Kaya kahit maliit, kung meron ka namang tanim, uh, okay lang naman. Mga idol, maraming salamat sa panonood sa ating video. Bye bye.